What's up, mga ka-farmer? For today's video is papakita ko sa inyo kung saan kami mag-grocery ngayon.
Wow.
Pupunta kami ngayon sa Konzum kasi doon kami mag-grocery ng aming mga pagkain na kailangan sa pang-araw-araw at iba pa.
3, 2, 1!
So yun mga ka-farmer, bumiyahe na kami papuntang Konzum kasi bibili kami ng pagkain.
Wow.
Katulad ng bigas at saka karne at iba pang kailangan namin.
What's up mga ka-farmer? So nandito kami ngayon sa Lidl. Dumaan muna kami dito kasi bumili ng kape yung kasama ko.
Aha!
Dumaan din pala kami sa Plodine kasi may binili kaming sabon na panglaba.
Wow.
So yun mga ka-farmer, nandito na kami ngayon sa Konzum. So papasok na kami.
So yun mga ka-farmer, papasok na nga kami dyan sa Konzum.
Wow.
Diyan pala nakalagay ang mga iba't ibang klaseng mga gulay.
Wow.
Tulad ng talong, kalabasa, pipino, bawang, sibuyas at iba pa.
Aha!
Diyan rin banda nakalagay yung mga iba't ibang klaseng prutas.
Wow.
Katulad ng saging, apple at iba pa. Bumili din kami ng isang malaking isda.
Wow.
At syempre bumili din kami ng bigas. Bumili rin kami ng iba't ibang klaseng karne tulad ng karneng baboy, baka, manok at iba pa.
Wow.
So dyan nasa cashier na kami para magbayad sa mga pinamili namin. So dyan tapos na kami magbayad sa cashier, palabas na kami ng Konzum.
Aha!
So dyan mga ka-farmer, pauwi na nga kami dyan sa apartment.
So yun mga ka-farmer, nandito na kami sa apartment. Kakauwi lang namin galing na grocery. So thank you for watching.